Hello guys, good morning everyone for today's vlog. Magkilis kog bugas, guys, kay maglungag kog otro. Kay ngano ang amo ang rice gamay na lang man, bisan og makuan mi ra, guys, ma kulangan mi, guys, kay lami kay among sudan ra ba karon. Nara guys, nagkilis ta. Kay among sudan karon, guys, lami unya makulangan unya ta, mas maay tong maglungag daan kay para dili makulangan, mas maayo man ang daghan kaysa kulang. So lungag tag utro, guys. Naglungag ko og duha ka baso. Kay unya og naay sobra, pwede ra man pud unya i-steam. Na may sobra sa akong gilungag kaganina morning, guys. So nara ang sobra, atoy butang diri para init lang pud siya pag kuan unya. I-steam lang po nato siya, guys. Wala mi tubig, guys. Ma naman mi mga kuan na man mi kaning pundo nga tubig sa galon. Mo'y akong gigamit kay unya pa ang atong agas. Bukal na ga. Imong serpentina di magkuan sa ako. Ang serpentina ni banana nabali man di didto, di ako na lang gikuha kay sayang man. Itanom na ko ni oh. Itanom na ko ni kuhaon, okay, murag ni kuan na siya. Kani itanom na ko ni.
Turok na ga.
Oh, iana ra man ni tugsok. Nasibot nga dangan kay hang kaunon mo nang mamatay. Ito ra na ko ni sa gawas itanom. Na, itanom na ko to ubang serpentina, guys, mga putol. Gamaya lang akong kuan ga ha. Tubig ay kay puno. Ala, puno ay murag suong. Gadget lang, guys. Ako nang itak ang nilungag. Ato gyud na siyang trapuhan, guys, kay para dili malaot atong rice cooker.
Ara, ang sounds gani wag sounds sa pikas oh, sugi na sila magpa-sounds diya, makabalag ko hapon na kaayo.
Madungog diri.
Oh. Sagsarad ako ang kuan mga bintana, dungog. Mera ko kay para ang kulang mata. Tuyo ko siguro ng dalawa.
Diri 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 pasan.
Da, ba. Kusgon may. Tuyo siguro po na niya. Ana mo na to na ay hugasin dira ga wala na.
Naman.
Ana mo na to hugas ang atong plato sa mga fur babies kay para limpyo atong banggira kanunay, guys. Ana, guys.
Rosie.
Sayo kay na ning ato si Rosel sa akong vlog. Sige ka og kadlawon ay, mao gyapon yung style. Di kay siya muka og buntag, kadlawon kusog kay mukaon. Nakatulog ko balik ko, pagmata na ko las 7 na. Dali na ko bangon kay wa pay kaon niya mga igsuon uban. La, baya galupad-lupad ang. Gusto siya makigdula ni kuan ni Piring ya si Piring dili siya pansinon. Strikto na si Piring. Dili siya dulaan ni Piring. Ano siya, ay tanaw na siya din human dili siya pansinon. Nya magdulduol siya ni Piring.
Nalimot man kog inom og vitamin sa gabi ilangga oy kay parte na jud akong pagkatubo na. Ning inom ko ganinang buntag asa ko ang panggabi din karon inom na po ko sa akong pangbuntag. Kay kagahapon katulgon kaayo ko nya wa jud ko natulog kay sa turasa alas 3 na kapin. Sa hapon alang-alang nakaitulog mo wa jud ko natulog kay para pagkagabi sayo ko makatulog di sayo kay akong mata ning dumdum og tulog gabi eh. Banana, guys.
Hi. Good morning.
<laughs> Gitungtong ang tiil. Inom sa akong kuan. Magkuha sa kong vitamin. Pang morning. Kay kuan naman to niinom ko ganina sa anto orasan. Si Maymay oy di jud niya palungon ang electric fan diri mo bangon ni siya ba. Magulat pag kita mo palong. Vitamins. Pangpapugong sa mga wrinkles. Dudong oh, buaya kay sa kong vitamins oh, dagan din siya makadungog din siya sa taklob. Ha, giabrihan. Hoy! Tanawa kong dudong guys, oh, maapil siya inom sa kong vitamins. Kana kong bana wa namilo. Gana ako dili abyon salad.
Hi. Dili dudong.
Ay, kuan mo na.
Ayaw yung sa tingala sabi sa sila budalan.
Dili ay. Awa awa. Awa. Ano to?
Pilit siguro diya.
Wala ay. Nalipong na to. Wala yun ni uli si Piring. Asa na to?
Piring, taros piring.
Aw si Kuan.
Putre.
Putre. Good morning everyone. So, unya ra mi mamahaw guys, kay na mainit pa man me. Ako ang gatas. Kang banana, kape.
Kape nga stick na siya guys, kaya di na siya pwede og 3 in 1.
Ang akong bingka. Akong budbud.
Iyang herbal.
Wala pa ning mini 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 na.
Ang herbal niya. Among mga junk food guys, magkuan mi junk food diri kay maglantaw mig TV, magsima-sima man mi. Oh, si Om. Akong dodong gamay.
Day. Ang kaon.
Wala siyang kaon.
Kaon day kay lakaw labang mami ron na.
Ikaw niyang hapon ka matulog pa ka.
Pwede gyapon niya, lagi hapon.
Hindi siya matulog, mulantong sa TV. Ang lawa, manglakaw na lang tayo, mulantog TV.
Tulog eh.
Ditong lawbay. <laughs> Banana guys, oh.
Against the light. Light of the light.
Ang niga, naahat niga or hinog.
Hinog na na eh.
Hmm?
Hinog na. Kana pod hinog kay Ay, nabti.
Hala, kalami, hinog na kaayo.
Kuha mo na.
<laughs> Hinog na kaayo itong mangga apple guys. Nahorda ako, bisag gidugo ko, kaon jud ko, oy, sakit bitaw da, dolphinal palaban lagi. Sakit bitang puson da. Di man jud lami as mangga guys, bisag aslom ni. Ang aslom man siya, kanang duol na siya sa liso aslom, pero kanin sa ibabaw pa guys, dili siya aslom lami. Sa man eh. Na, tan-awa yung ko ayo pun kay di ko ganahan.
Kaya naman. Day no?
Mainit ta guys, wala man yung budbud. Oy, lami kay ka og budbud may.
Wa may budbud.
Kay nangutana biya kong ate kan siya magluto budbud siya nga wa pa daw nahibaw-an. Bugat man kay yung budbud, daghan kay yung pito niya dagko biya kay tanan. Kanan ko makaog kamanti nga budbud kay mura bitaw kaning guma.
Nagbudbud man ko.
Batihot siya man kanang budbura oy.
Inito na kong kuan. Sudan.
Nyara?
Nya na lang. Kay magluto na lang po kog herbal.
Nyara.
Ay, magluto ko herbal daan. Kay pakuan par ba na 50 30 minutes ay ta mga on magkuha ko herbal dito lang ate.
Pagdas na nyara lagi.
Init pa man kay good.
Gila, mas lami man init kay bugnaw eh. Ay, akong tiyan mainitan.
Laro kay naong, guys, wala pa ko'y panghilamos, guys, kay pagmata nako nanudlay ko din ako ang gibugkusan akong buhok kay nagprepare ko pagkaon sa akong mga dogi.
Bisa pag wa kay Wa pagyapon ka.
Daghan kag ihi ang kuan, terrace.
Oh.
Ikaw to, ikaw kato lang mga ihi trapuhi. Ha? Unsa na akong alugbati diya, nangamatay na nagipanghulbot sa mga amo. Founder Boots. Siya na pinakaunang founder. Founder! <laughs> Unsa ganito ga? Ayuda. Kwarta.
Bugas. No.
Dili uy. Ayuda, kwarta. Tulo man to kabuok. First founder, second founder, and third founder. Kwarta, ayuda. Unsa pa ganito? Grocery. Grocery mo siguro to. Basta morning time, guys. O, gini among unahon, guys. Muna makakaon mi, makapamahaw mi, guys. Dool na sa paniudto. Muna among pamahaw paniudto, guys, kay uy, may didto sa kwarto nilang mama ba nakabantay ka dito silhig nga bag-o og daspan, no? Di ba naa? Wala dito, ingon si mama nga baka daw kuno kay mga bata nanulo dito din nagsugos ro niya limpyo, baka daw kuno gigamit o gibilin sa taas na wala dito. Ingon ko katong pagpanglimpyo namo man nakabantay ko naa dito pero wala namo gigamit kay sayang gamiton bag-o kay naa pa may dagang silig sa gawas god. Nawala do katudang timba nga timba niya nga kuan. Baldi nga kato ganing gamay nga mo ay iyang itimba-timba sa gawas ito sa kuan.
Oh, Wa mo ta kay labot ato.
Tubod o wala dito. O gani to ato sa mga bata ato nagkuan kay mao ra may masugo niya gud diha og kanang kuan na.
Halos gid kita mo gamit atong map gani kay sayangan ta kay bag-o.
Baka nato sa taas kwarto.
Ano makasulod mga bata dito nga.
Kana siguro na siya isugo, magsalod.
No.
Mga bata man magsalod. Original sud siguro ang Kims ga no kay tan-aw ang iyang kuan ga oh. Ang iyahang oh na, di ba tangtang di pare sa mga ubang tinapang matangtang. Original siguro na siya.
Sa nga made Philippine made man gyapon na ako.
Amo man pud di ay sa kuan oh, pareha ra man di ay. Sa una kay ipapilit man to nga kuan. Laroy-laroy si Loy nako guys, oh galaroy-laroy. Mukaon ka Rosel?
Busog na tulog yun.
Mangalap ko today guys kay wala na mi bayabas. Bali 2 ka litro akong lutuon karon kay sa uling ra ko magluto. Kay daghan man akong lutuon nga kuan guys. Kaning herbal, so sa uling ko guys kay sayangan ko sa gasol. Nadaghan kog uling din ha. Di mainit pa pud nako ang inununan sa akong mga doggy dogs. Na. Kay dugay ba na initon ang ay dugay ba na lutuon ang herbal guys. Kinanan mo init pa na siya din pabukalan pa na siya og mga 20 minutes. Basta makuan nimo na siya 30 minutes gyud na para luto jud kay siya diyon. Kuan gid siya kanang lami siya imnon ay epektad apekta sana epektibo.
Effective. Hi guys.
<coughs> Sangit. <clears throat> Unsa ta karon may 26, 27, 28 na day ugma may.
Yeah, 26 kuan ta karon. 26.
26 gani.
28 kuan karon Lunes.
28 Lunes.
Oh.
Nana ko ATM ana. Pero pwede ra mo katapusan lang nakuha ano para sigurado no. Kay basta iadto na ko dito wala pa ba. Katapusan na lang. Ang eleksyon ay petsa 12 no.
Oh. Sunod-sunod na Lunes. Lunes, Lunes karong abot. Sunod na.
Sunod Lunes.
Na.
No more. Om. Om gabi eh, gay. Dili kay taas iyang kuan, hadlok to siya.
Hadlok to eh.
Okay, di kay taas iyang kuan no.
Yari.
Niingon na gud siya daan nga, hadlok man kay ni diring dapita. Unsa nga, na-feel na ko diring dapita, hadlok kay ni diring dapita. Napo di ka ng mga multo nga kuan ga no, kanang mga isog no. Kana siguro na isog pa sa buhi ba.
Oh, matay nga kung dinar mo na.
Ano yung mga isog kay sa buhi pa din. Ang kanang mga kuan siguro kanang mga multo nga buutan, kanang buutan pud sa buhi pa. <laughs> Nana ba? Kana bang mga multo nga dili sila gusto bitaw nga makuan, maganggo. Kana bang dili sila gusto ba nga masamok unsa na kanang di sila unsa nang ganggo sa Bisaya eh.
Samo ko.
Madisturbo. Kanang di sila ganahan madisturbo ba, mao siguro na ang uban masuko. Magsige man gud mig tan-aw diri og kuan guys, kanang horror bitaw guys na sa mga kanang vlogger ba, naay vlogger diri guys nga Indonesia siya, ang iyahang kuan si Om. Ang iyang content guys dito siya sa mga bukid ug kanang mga abandon nga balay, unsa pa na nga mga abandon nga building mo na iyang adtuon guys. Makita gyud nimo guys nga kanang naa gyud siya multo, dili gyud siya kanang edited or kanang unsa diha nga kanang unsa na scripted kana bitaw, pareha bitaw sa kanang ubang mga vlogger guys nga moing hala ni wakwak ni mga butbut kaayo ka siya guys, dili gyud kay makita gyud nimo sa kamera nga naagi mo kuan kanang kuan gyud siya, multo gyud siya. Mo nang ganahan mi molantaw sa iyahang mga vlog. Di mi ganahan molantaw atong mga vlogger nga mga butbuton kaayo kay sayang kayo ang kuan natong time nga lantaw niya butbot kato si Om, dili gyud butbot. Mo nang ni subscribe ko ana ni Om, then ning like po ko ana niya. Wala ko ana ka kuan ni Om ga, wala ko ana niya ka comment mo, comment daw ko ana niya. Nang limpyo akong bana sa terrace guys. Tara. Mugawa si Inday.
Limpyo siya sa terrace. Unya guys, kay taas-taas na nato ang na video. So diri ra tataman, guys. Salamat sa inyong pag-follow, like and share sa akoang Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok Reels. Ug thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akoang YouTube channel. Thank you everyone for supporting me to my vlog. Amping tang tanan, guys. God bless you all. Bye everyone. I love you all.